So yun, what's up guys? For today's vlog, pupunta tayo ng car wash. Pero hindi tayo magpapa-car wash, kundi magpapa-motor wash po tayo. Masyado na kasing marumi si Smashy mga paps eh. Kailangan niya na maligo. Saka pagkatapos niya mag-car wash mga paps, doon ko siya i-share sa inyo kung ano yung mga pinalitan kong parts, kung paano ko siya in-upgrade step by step. Sa inyo po. Oops! Malapit lang naman yung car wash area sa amin. Nakakahiya kapag nagpapa-car wash. Dito na kuya? Dito na? Okay, dito na lang. Lagay ko lang ito kuya.
So yun na nga guys, tapos na hugasan si Smashy. Ayan. Ayan guys, oh. So bago na siya ulit. Sa mga nagtatanong kung ilang years na si Smashy natin, 4 years old na rin po siya mga paps yan, oh. Ayan. So share ko lang sa inyo mga paps kung ano yung mga dinagdag ko, ano yung mga pinalitan ko, para na rin sa mga Smash natin dyan na gusto mag-upgrade. Ayan. Una-una mga paps, yun, syempre ito kasi yung GB box na to, kailangan natin to. Lalo nag-work po tayo, useful siya para sa mga gamit na dinadala natin, no paps. Ayan. Tapos bumili din ako ng HRB bracket para mas matibay, mas safe po siya gamitin. Ayan. Yung seat cover naman natin paps, ano, nabili ko to sa Manila. Seat cover lang to mga paps pa. Ang bili ko sa kanya is 1,990. Ayan, seat cover pa lang yung mga paps. Tapos pinasadya ko na lang yung upuan. Ayun. Then, ito step grill. Kaya ko siya nilagyan ng step grill mga paps kasi mahilig akong maglagay ng mga ano rito gamit. So, ayun, para hindi na rin nagagasgas yung flarings natin. Slider naman mga paps, kaya ako nilagay ito kasi minsan bilang rider hindi rin natin maiwasan na mag-slide. Malaking bagay ito para makatulong sa ating. Minsan kasi pagka umislide ka, pag ito yung tumama, hindi ka basta-basta madadaganan ng motor. Yan, the same time, ano na rin para hindi na rin nagagasgas yung fairings. O, kasi na-experience ko ng may slide. So, dahil sa kanya, hindi naman ako gaano napuruhan. Saka yung fairings ko, hindi naman gaano napuruhan. Ayan, CP holder. Para pag, minsan pag nagbablog ako, nagra-rides, kailangan ko to. Yan. Napaka-useful ng CP holder natin. So, ayun guys, hello. And then, yung ito nga pala yung ano, yung action cam na binalog ko nung nakarang gabi. Ito, gamit ko na siya mga paps. Saka ito, ito yung front panel extension. Pinagawa ko lang din to kay Sir Arnold. Ito yung link mga paps. So ayan. Pwede niyo siyang i-PM, nationwide po yan. Pinapadala niya po. Then yung Araro Paps, mga kasama rin to kay Sir Arnold din to. Yan, set po yan. Sa kanya ko nabili yan.
At saka meron din pala akong ginagamit na LED. Ito yun mga paps, si laser gun. Pero mga paps, no, sa mga naka-smash, kasi hindi tayo naka full wave, pag magkakabit po kayo ng ganito, make sure nyo muna naka full wave po kayo. Kasi kung naglalagay ka nito tas di ka naka full wave, mabilis ka magpalit ng battery. Kasi ang lakas niya po sa battery mga paps. Kaya kailangan talaga naka full wave ka. Ayan, Apido pipe. Ito, masyado rin tayong pasaway ano, mga paps, kasi bawal talaga yan. Hindi yung gamit ko rin ngayon mga paps na shock is FTC. Ayan, FTC yung brand. Napakaganda niyang gamitin, napakalambot niya, saka matibay, matibay siya mga paps. Ano. Saka kung napapansin niyo mga paps, naka ano tayo ngayon, naka mags converter tayo. Dating Ramset si Smash, ayun, kinonvert ko siya ng mags. Saka yan, sa harap din naka-disc brake na rin po tayo. Ayan. Baba. Sa decals po natin mga paps, ayan. Sa mga nagtatanong, kasi ang dami nagtatanong sa akin kung saan ko nakuha yung decals ko, yung design. Nakuha ko lang ito mga paps sa sniper, ano. Pero in-edit na lang namin. Kasi masyado na kasing common pag kukuha tayo ng decals sa Smash, ano. Kaya ayan, decals natin mga paps. Yun. Sa nagtatanong naman kung ba't di pa ako nag-shifter mga paps. Actually, mas komportable ako sa ano, sa stock-stock lang na ganito. Lalo pag naglo-long ride, alam niyo na, medyo nakakangawit kasi yung shifter. Kaya mas pinili ko na lang na maggumamit ng stock mga paps. So yun. Ito, kay Sir Arnold din to, yung maskara na to, sa kanya ko din nakuha mga paps. Ayan. So yun guys, hanggang dito na lang ang ating video mga paps. Sana huwag niyong kalimutang mag-subscribe, like and share na rin mga paps para mas updated kayo sa ilalabas ko mga video no mga paps.
At yun na nga mga paps, no, hanggang dito na lang yung ating video. Sana huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Para mas updated ka, pindutin mo na rin yung notification bell para tuloy-tuloy yung update sa'yo ng aking video. Salamat mga paps sa panonood.